Balik
Ano yan? Paano yan? Anong gagawin natin?
Yung pangalan niya, no?
Oh, tapos?
Original Mini DC Motor RF 300 CH.
Tapos, ano yung dumating?
300 PMDC Electric Motor.
Anong dumating?
Robotic DIY
Anong dumating nga? Anong dumating?
Ang ganda sa motor.
Ano yun? Ano yun? <laughs> Tornilyo.
Ang gawa ko dito.
Anong gagawin mo? Anong gagawin? Paano yan? Yung binayad ko.
Ano tayo ibigay sa junk shop?
O di, <laughs> di ba ano yung binayad ko, sir? Anong gagawin doon?
Ay, ano mo na to, refund.
Anong refund? Hindi naman po. Binuksan.
Ang kulit mo, tita. Pwede nga ito, re, ano?
Eh, di ibalot mo ulit. Paano nga? Paano?
Di ba may chat doon?
O, saan?
Ipapaano mo lang to, may bibidyohan mo bago ipapasa mo doon kay Cleo.
O, sino naman si Cleo? Pero happy ka, sad?
Sad.
<laughs>
Paano? Tornilyo ba naman?
Bakit kasi tornilyo?
Seller may
Hindi ka kaya na mali pag-order? Baka yung seller.
Ayun o, sakto may video.
Oo, kasi